Ayan guys, buksan natin ang Lazada nating binata. Tignan natin kung okay yung na-order niya. Well packed. Well packed itong ano nila. Talagang safe. Yeah, you can do it. You can do that. Just press it. Yeah. Yeah. It's for Kuya B. Yeah. For Kuya B. Yeah, you can put the. You can do it. You press because Mommy's doing something. You did it? Ayan. Order ng ating binata. Ayan. Yonex.
Yeah.
Yonex Badminton. Ito yung pinag-ipunan ni Kuya Steve para makabili siya ng badminton niya.
Mama, you that, Mama.
Ayan. Let's try. Ayan, ganda Kuya P.
What's that?
May bag siya at saka ano siya, may grip.
Right?
Pero may grip na siya dati.
Yonex. Ito ngayon ang hilig niya mag-badminton. Okay din siya. 630. 630. Ayan. Hindi muna natin tanggalin yan. Siya na lang magtanggal. May ano siya, free siyang grip. Pero may ano na siya. May grip na yung kasali. Not bad. It's nice. It's nice. 630. Ayan. Happy si Kuya B pagdating kasi may ano na siya. May bago siyang badminton. Be careful. Thank you for watching, guys. Ayan, Yonex. It's a nice brand. Sabi niya, nice brand daw. Yonex. Siya ang pumipili eh. Thank you for watching.